Kahit absent, nagawa pa ring banata ni Senadora Miriam Defensor Santiago ang mga politikong umapila sa umano'y pamamahiya niya. Ikwento mo, Ina Zara.
Absent na naman si Senadora Miriam Santiago sa impeachment hearing ngayon ni Corona, pero gaya kahapon, may sulat na naman siyang ipinadala sa Senado. Dito ikinukwento niya kung paano napakinggan ang paninira umano sa kanya ng isang politiko. Tinawag pa nga ng senadora na walang alam ang mga bumabatikos sa kanya. Aminado si House Majority Floor Leader Neptali Gonzales the third, nagsalita siya laban sa pamamahiya ni Santiago sa mga House Prosecutor kaya hiling niya sa senadora.
Ako, bawa ko kay uh, sa ating senadora, talaga hindi kami magka-level. Talagang mas mataas sila sa amin. Kaya nga naman kami humihingi lang ng pangunawa.
Pero mukhang hindi lang si Senadora Santiago ang naiinip sa takbo ng impeachment trial ni Corona. Si Senator Joker Arroyo kinwestiyon ang mas maraming oras na ginugugol ng mga senador sa impeachment kesa sa Senate session. Kada linggo, apat na oras ang inuubos ng ating mga senador sa kanilang sesyon. Konti lang yan kung ikukumpara sa labing-anim na oras na ginugugol nila sa impeachment trial. Kaya panukala ni Arroyo pagdating ng alas singko ng hapon, tapusin na ang debate. Hirit naman ni Senadora Pia Cayetano, nagtatagal lang ang usapin dahil sa pagbibida ng kampo ng prosekusyon.
Nobody in the prosecution has been grandstanding, if at all. Parang uh, para kaming uh, uh, naka-punching bag pa nga eh. So tingin ko, I, I, I would not agree with that.
Ayon naman kay Congressman Gonzales, tinitingnan na rin nila ang posibilidad na bawasan ng articles of impeachment sa lima o apat mula sa walo.
Desisyon nila yun. Kung sa tingin nila, sa palagay nila, malakas na yung kaso nila sa tatlo lamang, nasa sa kanila yun. Pero nakahanda ang Senado tapusin lahat ng walong articles of impeachment.
Ina Zara, News five.